Ang dumi dito mga kabayan, ang dami mga basura. Ayan oh. Napupunta sa gilid yung ano eh, mga basura. May mga bahay, yan. Dami. Maglalagay ng easement dito, ang dami pang i-relocate. Dito pala pinakamarami mga basura. Ayan, sa San Juan River. May Bacood-Mandaluyong Bridge. Pandacan. Ayan pa. Ah, parang ano ah, may ginigiba dito oh. Sa kabila oh. Tingnan natin oh. Mag-update naman tayo mga kabayan ng San Juan River Rehabilitation. Sevilla Bridge na to. Tingnan natin. Ito na. Ah, doon ano na oh. Patag na oh. Ayun na oh. May ano na doon mga kabayan oh. May lupa na. Ayun. Parang pinantay nila dito halos sa ano, sa... Hindi, medyo ano pa, naka lubog pa. Hindi pa siya pantay sa Shaw Boulevard itong ginagawa dito. Ako, magiging ano na to, ano, mga kabayan, linear park. Ayun. Nandun ang may Tunas Creek. Ito, hindi ko alam kung para saan to. May mga kumakaway sa atin, ah, mga katrabaho. Ayun. May barge, ano? Tapos may mga container. At nilalagyan nila ng ano, ng bubong. Ayun, nagwe-welding dun, no? Tingnan natin yung tubig ng San Juan River. Medyo ano ngayon, dark green kulay. Yun, yung mga basura. Yung daloy ng tubig papunta dito. Yun, papunta dun sa ano mga kabayan. Papuntang Ilog Pasig sa may Beata, Pandacan. Yun pa. Ah, parang ano ah, may ginigiba dito oh. Sa kabila oh. Tingnan natin oh. Nalagyan din ng ano, ng graffiti ito, yung poste. Ah, kapunta doon ano.
Ayan, ito. Itong railings, meron din mga vandal, graffiti. At itong gilid. Ayan. Ito ay palagi meron basura dati. Yan. Oh, may mga ano, pakawat pa ng ano to. Kuryente o telco. Yung nakita ko, oh, sa kabila, oh. Sisira to, oh. Ang tawag, Borderline Food Park. Ayan. Parang ang tagal ng ano niyan eh. Bakante. Ayun. Dun wala ring linear park. Kaya gagawa kaya dun? Hindi pa natin alam. Kakabawasan yan, no? Tara, tawid tayo doon sa kabila. STI ano to? Academic Center. Okay. Tara. Eh, nakita na akong pedestrian lane. Ah, may ginagawa rin pala, oh. Ito, oh. Ano kaya to? Laki na to, oh. Binungkal nila, oh. Ayun. Kaya to, mga kabayan, oh. Ang nakalagay, Meralco. Tingnan natin. Ayan. Doon pa, meron pa mga ginagawa. Hinuhukay. Ito yan, oh, yung STI Academic Center. Ayan. Patawid din tayo. Ito yun. Ayan. Ginigiba. Hindi pa natin alam kung gagawa ng bagong building o kaya. Ito pa, oh, isa pa. Project ng Meralco. Sa kabila, ayan. Dito, walang linear park. Baka maggumawa na. Ito.
Tingnan natin. Ayan. Ano kaya, gagawa na rin dito ng linear park. Ito yung ginigiba. Ito. Oh, dahil mga basura oh. Yun naman ang marketplace. Puntahan natin doon sa may New Panaderos. Ito rin, wala pang linear park. May mga bahay pa. Ayan. Hanggang dun sa ano na yan, sa may Bacood, Mandaluyong Bridge. Ang dami pa mga bahay. Doon sa kabila meron na oh. Meron ng easement. Nakabukas na nga pala yung ano, yung Ace Medical Center Mandaluyong. Nadaanan ko kanina. Ito ang wala pa, linear park. Dami pang gigibain dito. Ito, giba to. Tara, puntahan natin ang Bacood, Mandaluyong Bridge. Sa New Panaderos, papuntang Bacood, Mandaluyong Bridge. Ito. Yun, nasa kanan natin ang marketplace shopping mall. At nasa kaliwa naman ang Don Bosco. Don Bosco ano to? Technical College. Tapat lang nila, no? Meron din palang Arellano University dito, oh. Plaridel Campus. Ayan. So, traffic na kahit anong oras. Mura lang ng ano, kape. 39 pesos. Don Macchiato.
Bago ako makarating ng tulay, ang tagal. Yan, palengke ng Mandaluyong. Nakalagay, oh, Munting Palengke, Kalentong Market. Ito, yung Kalentong Market. Traffic mga kabayan. Yan. Grabe. Sobrang busy ng ano dito. Palengke. Ba, daming ano ah. Daming mga market dito oh. Dito tayo dito. Ito na. Bacood, Mandaluyong Bridge. Oh. Grabe na yung traffic ngayon. Meron ano dito, napakalapit na multipurpose building sa tabi ng tulay. Tingnan natin. Ito naman ang tingnan natin. Yan. San Juan River, ganito. Ang dumi dito mga kabayan, ang dami mga basura. Ayan oh. Napupunta sa gilid yung ano eh, yung mga basura. May mga bahay, yan. Dami. Andun naman ang Sevilla Bridge. Doon. Yan. Maglalagay ng easement dito, ang dami pang i-relocate. Doon pa. Kabila pa lalo, ang dami. Ito yung Skyway Stage 3. Ayun, nandun na ang ano, papuntang Pasig River. Sa may Pandacan. Ito, wala rin ginawang ano to. Walang patwalk. Ang liit lang. Ang dami na rin mga vandals. Ako po, ang dami mga basura. Andito na yata lahat ng mga basura, oh. Grabe.
Lupit. Ayan, may paikot-ikot na mga ano, puting ibon. Hindi ko alam yung pangalan nun. Ayun, doon sila dumadapo sa may base nung poste. Sabi, no? Sa tatlong major na river dito sa Metro Manila, Marikina, Ilog Pasig, saka San Juan. Ito ang pinakamadumi. Alam ko lagi naglilinis dito sa San Juan River. Meron pa nga ano, balsa, saka pansala, spill boom. Ayan. Pero ang dami pa rin mga basura. Kumakalat. Pagbaba nito, ano na, Lubiran Street na. Ayan. Tingnan pa natin dito. Kinukuha yung mga ibon, no? Sa may tubig. Ano? Oh, nagda-dive. Tawid naman tayo. Tiyempuhan lang natin ang wala. Ayun. May malaking ano pa dito. Parang ano to ah. Ayun, no? Factory. Ito mga kabayan, wala pa rin ano, easement. Ito, kailangan pang bawasan to. Kapag natuloy yung linear park hanggang dito. Yun pa, oh, ang dami pa mga bahay. Yan. Di lang natin alam kung kailan sisimulan. Yun. Nandun ang New Panaderos Street. Yun, merong ano, may kanal, may creek. Yun, may mga pansala, oh. Dito wala. Yan. Konti lang. Ayan, papalabas na yan ng ano, ng Ilog Pasig. Ayan. Ito, oh. Dami na nakuha, oh. Ayan.
Mga nakasako na nga yung iba, oh. Ang dami pa mga basura. Yan ang update natin sa San Juan River Rehab. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Like, comment, at share. Maliit lang tong tulay. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel, mag-subscribe, like, comment na kayo. Ayun. Nandun yung mga bahay. Pagkabila pa, oh. Ang dami pang aalisin pag naglagay na ng linear park. Mga bahay pa. Mga buildings.